Magandang araw! Ako nga po pala si Lenlen. Ayokong yumaman pero may pangarap ako. Kaya tara, magtrabaho tayo. Ito nga po pala yung previous video ng nakaraang piyesta po. Ito po ay February 8, 2025. Sabado po yan. Piyesta po ng Pateros yan. Nag-decide po kaming magtinda ulit ng mga pagkain, tubig, inumin sa piyesta ng Pateros. Bali, 2 days po yan. Ayan po. Inumaga na po kami ng paghihintay dyan dahil po wala kaming mapwestuhan. Nga po at nakapag-decide na po kami na kumuha na kami ng pwesto. Bali po lahat ng kalsada dito ay may guhit. Ibig sabihin po ay may bayad po yan. Bali po may kanya-kanyang sakop po ng barangay ang bawat kalsada dito sa Pateros. Kung saan pong barangay ang nakasakop ang kalsada, dun po kayo mag-inquire para makakuha po kayo ng pwesto kung gusto nyo po magtinda katulad namin. Bali nakakuha na nga po kami ng pwesto at namili na nga po ako sa Dali. Buti na lang may malapit pong Dali dito. Ayan po, gabi na po yan. Gabi na rin po kami nakatapos mag-set up. Sobrang hirap po mag-set up, hindi ko na po na-videohan kasi busy na po kami. Ayan po yung mga tinda namin. Parang hinakot ko na yung kalahati ng buong bahay <laughs> namin. At ayan nga po, nakaset up na din po yung mga katabi namin. Ayan po, marami pong mabibili dyan dahil pesta nga po ng Pateros. Ito po yung tulugan namin. Bali dito na nga ni po kami natulog dahil po 2 araw lang naman to. Kailangan magtiis. Bali first time ko po matulog sa bangketa ay. Sino nakaranas na ng ganito? Shout out sa inyo. Bali umaga na po yan ng linggo. Bali February 9 na po yan. Ito na po yung talagang araw ng kapiestahan dyan. Salitan po pala kami matulog ni Mahal. Bali siya yung natulog nung pang-umaga na kasi nakatulog naman ako ng konting oras para may energy din siya. At pagkatapos po niyang matulog ay nagpunta po ako dun banda dun. <laughs> Diyan, nagtingin-tingin ng mga na pwedeng bilhin. Napakamura po talaga ng mga ano, tinda pag piyesta talaga. Kaya dinarayo din. Marami din pong tao. Ayan. Mga kurtina. Kaya lang ay walang pambili. Ang daming mura dyan. Gusto ko mamili. Pera na lang kulang. <laughs> Ay, naku po. Ang daming gusto bilhin pero walang pambili. Ayan po yung pwesto namin. Natatanaw ko na po. Ayan. Sa kabila po yan. Si Mahal po ang nagbebenta dyan. Kasi wala naman po masyadong tao. Nilatag po pala namin yung tsinelas namin dyan. Ayun, sa may side. Hindi ko na nabidyohan. Tapos, ayan na. Bali, mga hapon na po yan. Kasagsagan na po siguro ng medyo parami na yung mga bumibili sa amin.
Siyempre, ang tinda po namin, may tinda po kami.
Chinelas, buy one take one, 150, chinelas.
At habang nagtitinda po kami, may bumili po sa tsinelas. Shout out po sa inyo, mga madam. Taga Pateros din po sila.
Buy one take one, 150.
Bali, yung mga tsinelas din po namin, ay tira po namin ng nakaraang taon pa yan. Sayang kasi nilatag na rin po namin. Magiging pera pa yan. Ayan po, nagtatakal na po ako ng kanin dyan dahil maya-maya po ay talagang bakbakan na naman yan. Marami na nang bibili. Bali, nandun po ako sa loob kasi mag-aabot po ako ng soft drinks. May bumili po kasing pansit canton dyan. Si Mahal po yung nagluluto. Bali, nag-ano na po ako, nag-grocery po ulit ako ng mga inumin kasi ubos na po yung tubig namin. At mga soft drinks. Kasi mamaya pong gabi, dagsaan na po talaga ang tao niyan. Kasi po talagang ngayon na po yung kapistahan. At habang nagluluto po si Mahal ng pansit canton, ako po yung naghahalo at naglalagay ng seasoning dyan. Shout out po kay Kuya, nagtitinda rin po sila dyan. Dayo rin po sila katulad namin. Ayan po, medyo marami na pong namimili dyan. Mga pansit canton po yung bestseller namin, 35 lang po ang paluto. Ayan po, shoutout kay Tutoy Mesa, taga Marinduque din po yan, Triskelion. Shoutout, salute.
Ngayon ko naramdaman yung tao.
Bali si Mahal nga ni po ang tagaluto dyan ng pansit canton at ako na rin po ang tagalagay ng mga seasoning. Tapos pag may bumili po ng mga kape at gatas, ako na rin po ang nagtitimpla. O diba? Mas maganda po yung nagtutulungan kayong mag-asawa para umasenso ang inyong buhay. Huwag kalimutan yan. Ayan, sunod-sunod po talaga ang bili dyan ng sigarilyo, ng pansit canton, ng kape, kanin. Ah, walang humpay. Thank you, Lord. Shout out po sa aking mga customer na walang humpay na tumatangkilik mula sa simula po at hanggang matapos ang ating piyesta ng Pateros. Ayan po. Parang magkakakilala na rin po kami dyan ng mga customer namin. Yung mga katabi namin bumibili, eh may mga tinda rin po yan. Siyempre hindi din mawawala ang suman. At naglibot-libot din po ako ng gabi na yan. Ay napakarami po talagang tao. Sobrang saya ng piyesta ng Pateros. Imagine niyo yan, oh. Gabi na pero ang dami pa rin tao. Dito lang yan matatagpuan sa Pateros, Metro Manila, Philippines. At sa aking paglalaog po, ayan, nakaramdam po ako ng gutom. At nagpaluto po ako kay Mahal ng pinakasikat ngayon na maanong ulam. O, alam nyo na yon. Ang trending, trending na trending <laughs> ngayon sa social media. <laughs> Ang Hungarian overload. O, diba? Ang sarap niyan. Tikman na natin.
Shoutout sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam?
Eto, nagtitinda pa ang nanay nyo. Gabi na.
Amoy araw pa rin.
Nagtitinda sa piyesta ng Pateros.
At pagkatapos ko nga ni po dyan kumain ng Hungarian Overload ay humiga po ako saglit at pagod na pagod na ang aking pagkatao dyan. Siyempre, konting pahinga lang. Ayan po yung ref namin, dinala na namin. Siyempre, kailangan yan. Lalagyan ng tube ice at mga soft drinks at inumin. Habang nandito ako sa loob nakahiga, nagtitinda doon si Mahal. Shout out sa inyo. Sige lang, sipaga mo, Mahal. <laughs> Aahon din tayo sa kahirapan. <laughs> Pagkatapos kong humiga ay may bumili ng soft drinks. Ayan na, binigyan ko na. At kumain na din po kami ng, ewan ko kung hapunan o midnight snack yan kasi alas 12 na yan. Tapos kung kumain po ay natulog na po ako. Mga 3 hours lang ang tulog ko. Pagkagising ko po ay ganito na ang nangyari. Hala, wala na kaming katabi. Nagligpitan na po sila niyan. Alas 3 na po ng madaling araw niyan.
Huli ka. Ba't ka nangangalakal dyan?
Paggising ko po ay namulot po muna ako ng mga plastic bottle kasi po ay nakita ko po ay sobrang dami talagang plastic bottle.
Manghugas kamay.
Ayan po ay nare-recycle namin po. Abangan nyo po sa next video ko po kung paano po namin yan i-recycle. At tuwang-tuwa nga ni po ako dyan habang nagpupulot. Aba, anong dami? Para ako nagpupulot ng kwarta. Ay, hindi. <laughs> Ay, ayan po, ang dami oh. Nakasiksik pa dun sa mga tanim-tanim, sa mga halaman. 'Di ba? Ay, napuno ko yung isang sako dyan. Salamat. At meron pa po ako, hindi ko na nabidyoan. Ayan po yan. Marami-rami na rin po yan. Kaya na yan. Abangan nyo po ang part 2 nitong episode na to kasi ano, hindi po kasya sa ano, isang video lang. Napakahaba kasi 2 days po kami dito at 2 nights. Abang na lang po, pa-subscribe na lang po. Thank you po. God bless you. Thank you. Bye-bye. Ay baka sa mukha ko dyan ang pagod at puyat.